Good morning, guys. Ayan kami ni Ibo. Papasok na kami sa school. Ayan. Ito yung bag niya. Ayan. Ayan si baby. Siya ang aking model ngayon. For today's video ay kami ay papasok sa kanyang school. Mm. Dito, here. Very good. Yan, alam na niya kung saan daanan. Marami nang alam itong anak ko. Yan mga mare. Iiwanan muna namin ng kalahating araw ang aming bahay. Pati mga alaga ni Bibi Ibo. Baba, oh, babay muna ikaw sa duck. Okay. Duck, see you da. Mamaya ka na lang ni. Ayan, pati yung chicken yung malalaki, oh. Ayan. Tsaka yung duck, mahal na mahal niya yan. Oh, very good. Yan ang aming home sweet home. Chicken. Yes, that is chicken.
White.
Oo. Ito yun ang aming mga langka.
White.
Oo, white? That is white chicken? Chicken na ay white. Monday ngayon kaya regular class si Ibo. Ay mga mare. Pababa yung aming dinadaan. Anak, hada, yung daanan mo, nak. Dahan-dahan lang. Okay? Okay. Marunong na siya yan mag-ano, pababa yan. Dahan-dahan lang. Marami na siyang alam. Marunong na rin siya magbilang hanggang twenty. Minsan nakakalimutan lang niya hanggang five. <laughs> Hanggang ten. Dahan-dahan lang daw siya. Ay, ganito kami araw-araw. Pag Monday kasi regular class siya. Kaya mabait naman ang aking boss. Okay lang naman basta kalahating araw. Basta ginawa na lahat ng aming mga trabaho. Okay na. Oh, may motor, anak. Wait lang, mama. Oo. They are dog there.
Cow.
It's a cow there. May cow daw. Moo. Ayun. Moo. Moo. A dog. Okay. Let's go na.
Cow.
Cow. Dahan-dahan lang ha. Oh, shh, shh, shh. Tahimik daw ako. Huwag daw kami maingay. Galit si baby. <laughs> Hmm. Kami. Putulin na naman namin ang aming video mga mare. Meron dito mga marites. Tsaka mga ingkitera. Oo, pinya. Pinya yan, be. Pinya. Pinya. Ay, very good. May salamin ikaw, ah. <laughs> Apaw, hato si Lola mo. <laughs> Regular class na nabi pag Lunes. Mag-i-school muna ang aming bibi. Hmm? Ay, bugron. Ay! Gaagto ka sa ubos, Day. Aga bukas ka, ikaw ro bantay nga rin ta.
Imo ka po, Tarlin?
Nang?
Imo ka po?
Anong apo amon dano nga unga?
Hmm, ah, tadi mo panghoran niya to.
Oo.
Hmm.
Ano ta ikaw? Oh, baby pa among uwa apo nong. Ano ron day? Ay, ito gito ha.
Pitsay.
Ah. Gabukas ka sa inyo nga ano?
Iya, Linda una, siguro.
Ito sa inyong ano nga na four piece.
Pastor?
Ah. Ayun, dali. Gas eskwela mo.
Ah.
Ah, tara, tara, di. Ah, kami nilang gi. Eh. Eh. Ah, dihadlo ka naman sa mga ayam nun day. Hawakan na di.
Ano?
Ano di ba mo sidog?
Si Perlinda yaman siguro.
Ah. Okay. Dahan ba tayo magabukas din ako ni Mau?
Petchoy! Ha?
Ay, ikaw.
Wa pa? Hindi pwede. Sabado siguro ata, Sabado, Domingo.
Nandun? O, ano to? Ahas?
Kani.
Ay, imaw, tangali ron dayon. Nag-ano, inalimpyo, no?
Mm-mm. Dodo.
Ito yung mga ano, ano, class.
Ako, mag-eskwela ka.
Oh, regular class mo pag ano, oh. Ikaw, ikaw nag-post ka ta? Ikaw nag-post?
Bukod.
Sino ta?
Bukod.
Sino?
Iya tabi ang cellphone naka-charge.
Sino ka to?
Sa.
Ikaw.
Agoy.
Ikaw na. Nakita mo?
Oh.
Basa mo?
Yung sa kumangon.
Sige, sino ko lang nagamit? Bukot imaw?
Bukod. Naka-charge ba ang cellphone? Kaya wala ko katabi.
O kasi naka-duty ako. Amon to nga. Documentary.
Hmm.
Ah. Diyan kaya naman ginanambag. <laughs> Sige ah. <laughs> Ay, bahol yung gali ikaw ho. No? <laughs> Bahol yun nga ni amo mo, no? Oo. Klase, late yun nga ni imaw. Nandito na lang mga mare. See you.